Hi guys! Sorry ko, nahulog. <laughs> Hi guys, for today's video, ayan, magulo pa yung kwarto ng kids kasi hindi ko pa naayos. Mao pa'y paglakaw nilang Bisaya sa tao na ako'y kuan sa akong ilong. Sa tangtangon. Apil, mas bigyan ko sa akong ilong. So, for today's video guys, kanang natay gamay lang nga isulti about sa atong mga kauban diri nga OFW sa Middle East. So, karon pa ko nakahimo ani nga video, mga reacting video siya sa panghitabo. Panghitabo sa mga kauban diri sa Middle East bitaw. So, na ako'y nakitaan karon latest yung namatay nga Pinay, gipatay sa iyang karelasyon nga ibang lahi, Indiano daw. Hindi ko alam kung anong lahi nun, basta Indiano daw ang sabi. So ang siste didto, iya daw tong uyab, dayon ang Pinay nahibaw-an sa Indiano nga gabinuang. Means siguro basin na siya lang uyab, na siya lang ka-char-char, na siya ka-chit-chit, o basta yan na, something like that. So kabalo na biya ta sa mga kuan ani nila nga dili gyud ni sila maggusto nga na sila mga karibal. Bahalag na kay bana sa Pilipinas, basta diri sa same country wala kay bana. Ingani ni sila ka sigurista guys, no? Dili lang isa, duha, tulo ako nakita niya ni sa news, sa mag-scroll scroll ko, halos daghan na gyud sila, pero nganong wala gyud ta na aware ba? Wala gyud ta na aware nga ingani gyud ang mahitabo kung magbinuang ta sa ibang lahi, no? Labi nag kabalo sila sa atong address. Diyos ko, Ginoo. So ingani nganong na may OFW nga mokapit man gyud ibang lahi, labi na kasagara sila, wala ba gyud mga ligo. <laughs> Di man tanan pero kasagara guys, wala yung mga ligo, Ginoo. Kanang moadto kag mall nga nindot kay ilahang style sa ay style ba? Nindot kay ilang pang suot na long sleeve, na pantalon, dayon nakasapatos, as in nakaporma. Pero pag moagi na sa imong, Jesus ko Ginoo, ambot na lang basta humuta gid sa pako. So kabalo na mo kung sa tong pako, no. Humot kayo. <laughs> So ako, for me lang, ako bisag bati kog dagway, ambot di jud ko maibog ana nila. Ay bisag bati kog dagway, bati pud siguro kog dagway para nila, pero di gyud pud ko maibog, ambot na lang ka ngano pud. Basta seryoso ni guys atong opinion guys nga anhi ka dinhi, trabaho ka para makakwarta ka, makatigom, makapalit sa imong gusto.
or unsa imong gustong mapundar sa Pilipinas, imo siyang mabuhat. Wala kay anhi diri para mag char-char lang kada, maguyab-uyab ka na ibang lahi nya wa ka makontento, manguyab na pud kag lain. So di pud ko sure kung katong bayhana minyo ba to sa Pilipinas or dalaga ba. Siguro kung dalaga man to siya or single mom or ano kaha, binta-bintaha ra. Pero kung minyo to siya, naa to'y bana gapaabot sa Pilipinas niya, mahibaw-an siyang bana nga namatay ra siya diri sa Middle East kay gipatay siya siyang kauyab-uyab na hasta double dead ang gibati sa bana. Namura siya kato sa Mobile Legend ba nga double kill, <laughs> triple kill, attack. Di ba? Hastang paita. Mao nang at kita diri nga narbaho ta. Ato yung naunaon kung unsay atong gianhi. Narbaho or uyab-uyab, kay kung uyab-uyab lang dito ta sa Pilipinas, no, kay malayang malaya char. Dere kung masakpan ka sa otoridad dere nga gabinuang ka, galandi-landi ka diha, ga inigat-igat ka diyan ha, madakpan pa ka, priso pa ka. Adto na lang kag Pilipinas kung uyab-uyab ba na imong gianhi diri dapita. Pero depende, guys, kay naa man uban diri nga nagpakasal gyud. Labi na mga single man silang duha. Pero naa lang ko'y na kuan ba, na realize nga kung mag-uyab man kag ibang lahi, isa harap pod, ayaw pod duha, naunsa pod na. Siguro mao tong nasuko gyud ta ibang lahi kay kasagara man gud na sila ha, kay mohatag gyud na sila. Nay uban pod nga kanang mohatag og kwarta padala sa pamilya sa Pilipinas, nay uban nga mohatag og load, nay uban nga magpa-deliver og pagkaon, nay uban nga moregalo sa imong gadget or anything. Mao na nga sila sakitan gyud na sila nga binuangan sila. Pero accept na nila kung naa kay bana sa Pilipinas. At least sa Pilipinas layo kayo, di ba? Kaysa dili nila ma-accept nga diri ka magbinuang, nga naa pud kay kauyab-uyab diri pod sa same country, labi na kapareha pa gyud nila lahi. Mao na ilahang mindset. Mao na kasagara nako makita or madungog sa mga istorya sa uban nga mga Pinay nga naka-experience mo something nga nana. So kita kay naa man ta diri dapita, ato yung hunahunaon kung unsay atong goal diri sa kinabuhi diri dapita. Uyab-uyab ba ta, gala-gala ba, or magtrabaho ta para sa goal nga atong gusto. Kay ako, since 11 years ako diri Middle East, wala gyud sa akong mind nga magdiop. <laughs> Una sa tanan, buutan man akong amo, pwede man mo gawas kung imo jud gustohon. Pero una sa tanan, akong gi-imagine, mahal kay pamilite. So layo ko sa city, nasa 10 KD daw ang plite paingon sa city. So pabalik 10 pod. So pila na tanan? 20. So pila na na sa Pilipinas? 3,000 kapin na pastila niya. Sige, nag-abot nimo city, mokaon pa gyud ka or something na kay paliton na syempre alam magwanto dito wa kay paliton or di ka mukaon, buang ka, diop ra ka gutomon.
Mo nang wa jud ako gi-try even once kay naunsa pud intawon oy, kamahal sa pamilite, giahak 3,000 kapin, unya mukaon pa ka didto, maabot og 5,000 imong gasto niya. Pila ra man ka ka oras intawon mo gawas? Mugawas ka mga before lunch or after lunch, mobalik pud ka before dinner. So na-enjoy ba to niyo? <laughs> For me, dili na ko ma-enjoy ang day off. Mo nang wa gyud nako gi-try nga mo day off kay isa po daw na siya sa makatintal sa panghitabo ba sa imong kinabuhi diri dapita kanang mo day off, day off ka, labi na imong mga kauban kanang naay poy mga karelasyon, matintal sad ka nga magkarelasyon sad. Mo nang hopefully kung kaya nato i likayan, ato na lang likayan, no, from the start, kay kung imo na siyang sugdan, ingon bitaw sila nga ang lisod na daw ang pagsugod, pag nasugdan na, lisod na gyud ang pag-undang. <laughs> Hasta paita kay matod pa nila kana daw kunong mindset ana ibang lahi, dili lang basta Indiano kun dili tanan sila, tanan nga atong makasalamuha, ang mindset daw ana nila, dili di sila musugot nga imong bulugan or musugot man sila pero i-blackmail ka. Mo nang ingat-ingat pud ta ay naunsa pud mag-uyab-uyab mga mayo pud niyo ihatag ang whole details sa inyuhang gipuy-an. Pareha atong gipatay nga Pinay nga nagpapanggap lang daw ang iyang uyab nga delivery driver nga pagkaon. Mo to iyang giabrihan ang pultahan or gate ba something, basta iya daw giablihan. Pag abli niya kay wala man iyang amo, ming kalit og sulod ang lalaki o gidunggab-dunggab siya. Mao to patay on the spot si kabayan nato nga Pinay. Dayon after niya namatay, nagpakamatay pud ang lalaki, gidunggab-dunggab pud niya iyang kaugalingon. Actually nadala pa siya og ospital, guys, pero wa na gyud, nakalimot na gyud siya ginhawag apil. So gauban gyud sila forevermore sa ambot asa sila paingon, sa heaven ba or sa hell. So wa ta kabalo. Basta kay gipatay niya si girl, nagpakamatay pud siya, nadoble na iyang sala. Tapos nagrelasyon pa gyud sila nga wa ta kabalo kung minyo ba tong babaye, wa pud ta kabalo kung minyo pud ba tong lalaki sa ilang country. Basta ang point na to ana, maglikay na lang gyud ta kay labi nag ani man ta diri para manarbaho, para makakwarta, makapalit sa unsay gusto natong paliton, mabuhat nato ang goal nga atong gustong buhaton before ta mianhi diri. Nag-set ba ta goal, no, before ta mianhi diri? Aga set pud ba ako goals, mga goals gito <laughs> before ko minganhi diri, pero wa man gyud natuman ay pastilan. Pero karon hopefully ito yung paningkamutan nga before ta muli matuman na gyud, no. Balag makapayag ta gamay ani, balag CR gamatoy, basta na lang gyud tay mapuy-an nga atuwa gyud. Char. <laughs> Mo na, guys, I-enjoy nato ang life dire, wag panarbaho. Di na to hunahunahon ang mga kabuang sa kinabuhi dire kay di man niya to ang lugar. Dili man ta taga dinhi, so dayo ra ta dire, so be careful lang gyud ta. I mean, dili man tanang tawo dautan sa atong palibot, pero mas nindot gyud ang mag-amping ta. Una sa tanan, bawal sa ilang culture ang magkiat-kiat ta diri di ta kasal. Ikaduha, dili pud ta pwede maguyab-uyab og mga dili na to kalahi, then ato pong duhaon tuloon. Kung mauyab man gay ka, nagkahigugmaay man mo, ay isa-isa lang pud, dili pud daghanon kay kung mahibaw-an ta mo lagi na madeded pud ta, no. Katon tag katog ani way mata-mata. Mao nang amping-amping gyud ta, guys. Anhi ta dire para manarbaho. Wala ta mianhi dire para motilaw og laing pipino. No. Sama na eh. Paabot mo kauli mo Pilipinas. <laughs> Pugni na inyong gusto dirang kaunon. Paabot mo uli Pilipinas para makatilaw mo atong hotdog nga mulihok. <laughs> Ayaw mo pangita diri hotdog nga mulihok kay na mao lagi na resulta kung dili ka mamatay, blackmail ka or something like that. Pero mas maayo na gyud mag-amping gyud ta. Kung mapugngan, hala, pugni gyud na. Paabot na lang gyud nga makauli kag Pinas. <laughs> So that's it for today's video.